Hello mga idol, magandang hapon sa inyong lahat. I-share ko sa inyo ngayon yung aking simpleng sabaw na lalagyan ko ng malunggay. Ito yung aking ingredients. Ito yung manok. Hiniwa-hiwa ko ng maliit. Bell pepper, luya, kamatis, sibuyas dahon, patatas, hiniwa ko ng maliliit, at saka sibuyas. Yan ang aking ihalo sa aking malunggay soup. See you later mga idol. Ito yung aking malunggay mga idol. Ihalo ko sa aking sabaw, malunggay soup.
Ano yung sabi CHONA, ah, may bisita pala kayo.
May bisita talaga sa kabila.